Magandang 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 araw po mga kapuso at kapamilya. Ngayon naman ay nais kong ibahagi sa inyo ang isa sa pinakamaganda at pinagpalang lugar ng ating mahal na Panginoon. Ito ay ang kabundukan ng Cordillera na kung saan dito lahat nanggagaling ang mga iba't ibang masustansyang gulay gaya ng carrots, repolyo, patatas at iba pa. Maliban pa dyan ay biniyayaan ng mga nagsisigandahang kabundukan, mga puno ng pine tree at lamig ng simoy ng hangin na gustong gusto naman na darayuhin ng mga lokal na turista at mga foreigner. Sa katunayan, marami tayong mga kilala at kaibigang mga Koreano at Amerikano na sinundan naman ng ating mga kaibigang negosyanteng mga Chino, partikular na dito sa Baguio City, ang tinaguriang summer capital of the Philippines. Sa kanila po nanggagaling ang mga similya ng mga gulay na itinatanim at iba't ibang pangangailangan ng ating mga magsasaka. Ganun man mga kapuso at kapamilya, ang Cordillera ay pinagpala rin ng patak ng ulan na minsan hindi maiwasan ang landslide sa mga bahagi ng kabundukan. Ngunit ang Diyos ay pinagkalooban ang mga kapwa ko Igorot ng pusong mapagmahal, kasipagan, lakas ng kalooban at nangingibabaw ang pagkakaisa, pagtutulungan o bayanihan na kung tawagin sa wikang Kaigorotan ito ay binnadang at sa Ilocano naman ay agtinulong. Wen piman, agbinnadang ken agtinulong tayo amin ta isu ti kastana. <laughs> Ay naku po, excuse me po. Kaya po ang mga sunod-sunod na nakikita nyong mga sasakyan na yan ay puro gulay ang laman. Nagpapakahirap sa lubak-lubak at matatarik na daan. Kaya ako'y nananawagan sa mga kinaukulang namamahala sa ating bayang perlas ng silangan. Ibahagi ang programang pangkalahatan tulad ng Farm to Market Road para sa taong bayan. <laughs> Ay nako po, excuse me po. Oo pala mga kapuso at kapamilya, bago tayo matapos sa video na ito, nais kong ipaalam sa inyo na kung saang lugar ang nakikita nyo na yan. Ito ay bahagi ng kabundukan ng Sitio Pilando, Buguias, Benguet na tinatawag na Halsema Road. Alam nyo ba na ang Halsema Road ay proyekto ng pinagsanib na puwersa ng Amerikano at Pilipino noong bago pa magsimula ang pangalawang digmaan? Kaya maraming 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 salamat po sa ating kaibigang Kano na hanggang ngayon ay napapakinabangan ng sambayanang Pilipino, lalong-lalo sa aming mga kapwa Igorot. <laughs> Ay naku po, excuse me po. Hanggang dito lang po ang inyong lingkod, Dan Idol, dito lang po sa 24/7 mga kapuso at kapamilya. Maraming maraming salamat po. Alam nyo po ba ang nakikita nyong mga sasakyan na yan na umaakyat sa matatarik na daan ay sobrang napakatibay nila, ano? Dahil atras, sulong, abanti mga yan.
Pero nakikita nyo, oh, sobrang mausok pa dahil sa buwelo, ano? Kailangan talagang bubuwiluhan pa bago sila makaakyat, ano? So yan po, grabe talaga, ano? Nakakaawa yung mga sasakyan natin. Kaya alam nyo po, napakagandang magnegosyo dyan sa Baguio ng gulong. Actually, merong kaibigan ng aking asawa at ang kanyang negosyo ay pagbibenta ng gulong. At sabi niya, ang mga gulong daw ay nagpapalit sila every 3 months. So sa lahat ng mga negosyante ng mga gulong dyan, ay tiyak na pinagpala sila, ano? So tama nga yung sabi nila na ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa taas at minsan naman ay nasa baba. Maraming salamat po!